Isa sa nagpapasaya ng relasyon ng magkarelasyon ay yung mga love letters. Familiar ka pa ba? Yan yung mga sulat na kahit corny sa iba, eh napaka-meaningful naman sa magkarelasyon. Daig mo pang nag-aabang ng bagong episode ng Korean novela kapag nag-aabang ka ng sagot sa love letter mo. Minsan kahit kabisado mo na yung nakasulat, paulit-ulit pang binabasa kasi nga, ramdam mo ang saya sa iyong nababasa. Siguro ngayon dahil moderno na, eh sa chat na lang idinadaan. Pero ganun pa man, parang love letter pa din. Masayang season din yan ng relasyon kasi malayang nagpapahayag ng saloobin at masaya naman itong tinatanggap. Ang nakakalungkot lang, yung masayang pagpapalitan ng saloobin kapag ka hindi naalagaan, nawawala yan. At minsan pa, napapalitan pa ng negatibong damdamin. Yung dating love letter, nagiging memo na. Yun bang kapag natatanggap mo, eh sa halip na kilig, eh kilabot at kaba na nararamdaman mo. At sa halip na ma-excite ka, eh ayaw mo nang makatanggap. Kapag ka ganyan na ang sinapit ng inyong relasyon, malaking indikasyon na yan na meron na kayong dapat ayusin sa inyong pagsasama. Maaaring naging negligent na kayo, o kaya ay mas matimbang na ang sama ng loob kaysa sa pag-ibig sa inyong relasyon. Maganda yung sinabi ng Bible, ang pabigla-biglang salita ay nakakasugat ng damdamin, ngunit ang magandang salita ay nagpapagaling. Ang salita at ang paraan ng paggamit natin ng salita ay maaaring sumira o magpatibay sa ating relasyon. Nasa sa atin ang kapasyahan kung paano natin ito gagamitin. Sa dinami-dami ng salitang binibitawan natin araw-araw, piliin natin ang mga salitang nakapagpapagaling at nagpapasigla sa ating relasyon at hindi ang mga salitang nakakasugat ng damdamin. Mangyayari yan kung handa kang ipailalim sa Diyos ang iyong puso. Kasi nga, kung anong nilalaman ng iyong puso ay siya rin namang lalabas sa iyong bibig. Kung nararamdaman mo na nagbago na ang inyong relasyon, pwede pang agapan yan kung ang tamang pananalita ay paiiralin. Lumikha kayo ng ugnayan na kung saan ang bawat isa ay napapahalagahan at gumamit ng mga salitang magiging pagpapala, kagaya ng sinasabi ng talata. Yan ay magiging napakalaking tulong upang hindi ka na mamimuhan at ang matamlay o naghihingalong relasyon ay mabigyan ng bagong sigla. Maaari pang maibalik ang kilig sa inyong pagsasama. Asa ka pa?